Kung nakita niyo po mga farmer ay talagang sinisimot nila yung kanilang feeds o pagkain. Dahil ngayon po mga farmer ay nag-umpisa na po akong nag-mix ng sarili kong formula o feeds. Dahil binigyan po ako ng ano, actually hindi ko po sariling formula, binigyan lang po ako ng formula na aking kaibigan. Ito po mga farmer, itong nasa tab na yellow, yan po ay pagkain po ng mula two months old hanggang breeder. Yan, ito naman po sa ano, sa balde o sa timba, ito po ay pagkain po ng day old hanggang two months old. Yan po, dahil magkaiba po ang formula ng sisiw at saka sa mga malalaki. Yan naman po, yung po natira nating ingredients na hindi po natin nagamit dahil sa formula po natin, talagang sinusukat po natin para tama po yung maibigay nating vitamina para po sa ating malagang mga manok. Yan po, may nakaready na po tayong ano mga farmer na ready to ano na, feeding para sa ating mga alagang mga manok. Dahil ngayon ay nasa alas singko na po ng hapon, galing po ako ng trabaho, ay hapon na tayo ngayon nagpakain. Uh, twice a day po tayo magpakain ngayon mga farmer para po sa ating mga alagang mga manok. Dito po sa akin mga farmer, kailangan talagang mag-mix ng feeds dahil po napakamahal na po ng pagkain ng mga manok. O kahit anong klase mga feeds ay mahal na. Dito sa amin, yung pinakamura po ay yung ipa ng mais, nasa thirty-two po ang kilo. Ayan po ang pinakamura. Okay pa mga farmer, ay ngayon ipapakita ko sa inyo yung mix nating feeds kung nagustuhan ba ng mga manok. Yan, kung nakita niyo mga farmer, uh, talagang ano nila, parang gustong gusto. Dahil yung ating mix po na feeds mga farmer ay may konting molasses po yan. Pag nagpakain na po ako, pag nagbasa na po ako ng feeds, ay nilagyan ko po yan ng, ano, ng molasses, kaya medyo manamis-namis at gustong gusto po natin mga labag alaga manok. Dito po sa ating mix nga feeds po mga farmer ay ano po ito, may limang sangkap. Ano, ang una po ito yung ipa ng palay. At yung iba ay sa ko nang sabihin mga farmer pag napatunayan ko na na maganda talaga ito sa ating mga alaga mga manok. Yan, parang gustong gusto nila mga farmer yung kanilang pagkain. Yung iba po mga farmer ay hindi na po kumakain dahil ngayon ay hapon na. Yun, nasa ano na sila, nasa itaas ng puno. Pero itong iba ay talagang gutom. At yan, kung nakita nyo ay kumakain sila. Uh, ngayon ay medyo kumunti yung ating mga alaga mga manok mga farmer dahil yung iba ay bininta natin at yung iba medyo malaki na. Ay nagkatay din tayo dahil ano, dahil mahal din ang ulam ngayon. Kailangan natin magkatay ng mga manok para ulamin natin. Yan po mga farmer, uh, kita nyo naman, ulitin ko naman, kung nakita nyo ay maganda po yung kanilang kain. Kahit pa paano, kahit mura po yung ating feeds. Ito po sa ginawa ko mga farmer ay kinikwenta ko po ay hanggang Mahigit sixteen, sixteen fifty yata per kilo yung kinikwenta ko yung ano, kanilang feeds. At yan po mga farmer, kung nakita nyo ay wala na po yung laman yung ating kulungan dahil bihinta ko po yung ating mga sisiw na iba para makita tayo. At dito po sa kabilang kwarto ay mayroon po tayong natira dito mga sisiw. Ito po yung mga saso natin na F one at mga ano, mga huluhano mix Bisaya. Yan po sila. Uh, yan kinakain lang ngayon mga farmer. Yan po ating ginawang feeds. Yan po ay ano, uh, formula din natin ngayon. At wala na silang ano, commercial feeds. D I Y na po yan ang pagkain. At yan po ating saso mga farmer. Ay nasa ano po yan, eighteen days. Kung nakita nyo ay malaki na po. At pasensya na po kayo mga farmer sa aking kamay dahil yan po ay feeds, hindi po yan marumi. At yan, nakita-kita nyo naman po mga farmer, napakalusog po ating mga manok kahit po ano, uh, hindi po commercial feeds yung kanilang pinakain o kinakain nila. Dahil twenty-four seven po yung nakababad yan po sa kanilang ano, kulungan. At twenty-four seven silang kumakain. Yan. At mamaya ay dagdagan ko yan para po sa gabing ito dahil kahit gabi kumakain po yan sila. At uh, talagang gustong gusto po nila yung kanilang ano, pagkain. At siguro uh, next vlog po mga farmer o mga darating po na video ay sasabihin ko na sa inyo yung formula natin. Uh, sa ngayon hindi ko masasabihin mga farmer dahil kailangan ko pang patunayan dito sa aking backyard. At meron din tayo dito ng mga naglilimlim po mga farmer na mga manok para po hinintay na kasi nag-incubate. Eh, may maliit na kayong itlog natin ngayon at kailangan lang maglimlim na lang para sa susunod lang tayo mag-incubate dahil magastos din sa kuryente pag mag-incubate tayo. Okay po mga farmer, yan siguro ang aking mai-share ngayon dito po sa aking backyard, ang mixing, pig, mixing feeds. Next video or mga susunod na buwan nata ay patunayan ko na sa inyo yung ating ginawang feeds kung epektibo ba ito sa aking backyard na manukan. Ngayon hindi ko na sasabihin lahat ng ingredients dahil baka ano, madali pa tayo or maapektuhan pati yung mga alaga ninyo. Okay po mga farmer, maraming salamat po sa panonood ng video natin ngayon. At happy farming po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo.